Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa ika-19 ng Mayo, 2025. Sa araw na ito, Scorpio, maglaan ka ng sandali upang yakapin ang misteryo at hiwaga ng iyong paligid. May enerhiya na tumatagos sa bawat aspeto ng iyong buhay ngayon, at parang ang lahat ng bagay ay nagsisilbing paalala ng iyong malalim na koneksyon sa iyong sariling kaluluwa. Habang ang araw ay nagsisimulang magbigay ng liwanag, parang may mga bagay na unti-unting nagiging malinaw sa iyo, ang mga posibilidad ay tumutubo, tulad ng mga talulot ng bulaklak na dahan-dahang bumubukadkad sa unang sikat ng araw. Hindi mo na kailangang magmadali, Scorpio. Ang mga posibilidad ay nasa paligid mo, nag-aantay na mapansin mo ang mga ito. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, nararamdaman mong ang iyong kaakit-akit na kalikasan ay nagiging isang uri ng magnetismo. Habang ikaw ay patuloy na naglalakbay, may mga mahahalagang aral na dumarating na magtutulak sa iyo upang mas makilala mo pa ang iyong sarili. Sa gitna ng iyong mga damdamin, mararamdaman mo ang iyong kakayahang humarap sa mga hamon at magdala ng mga positibong pagbabago. Ito ay isang araw na magbibigay sa iyo ng pagkakataon na magsimula muli, ngunit sa mas matalim na pananaw. Gamitin mo ang iyong likas na talino at katalinuhan upang makuha ang mga pagkakataon na nasa iyong harapan. Ibinubukas ng mga posibilidad na ito ang isang bagong pananaw, kaya't huwag matakot na yakapin ang iyong sariling kahinaan at lakas. Huwag mong kalimutan na sa bawat hakbang na gagawin mo, ang iyong emosyon ay may malalim na epekto sa iyong kapaligiran. Maaari mong makita na may mga pagkakataong ang galit o mga hindi pagkakaintindihan ay lumilitaw sa iyong isipan, ngunit ito'y bahagi lamang ng iyong paglalakbay. Mahalaga na iyong kilalanin ang mga damdaming ito, hindi upang magpadala sa kanila, kundi upang matutunan mong gamitin sila bilang isang instrumento ng paglago. Ang galit na dulot ng mga hindi pagkakasunduan ay isang uri ng enerhiya na maaaring magbukas ng mga bagong pananaw, basta't maghahanap ka ng tamang paraan upang gamitin ito. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat, ngunit kailangan mong matutunang tanggapin na may mga bagay na wala sa iyong kontrol. Dito papasok ang iyong lakas, Scorpio, ang lakas mong umakma sa mga pagsubok at magpatuloy sa iyong pag-unlad. Sa pagsasagawa ng iyong mga plano, mahahalaga ang pagtuon ng pansin sa iyong mga lakas at kahinaan.
Ang paghahambing ng iyong sarili sa iba ay isang madalas na bitag na maaari mong mahulog sa gusto mong maging pinakamahusay, ngunit sa ginagawa mong paghahambing, nakakalimutan mo na ang iyong sariling landas ay may kasaysayan at halaga. Gaya ng buwan na kumikislap at nagsasalamin ng liwanag mula sa araw, ikaw din ay may sariling liwanag na hindi kailangang ihambing sa iba. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay natatangi at puno ng kahulugan. Huwag mong hayaan na ang inggit o paghahambing ay mawalan ng halaga sa iyong mga pagsisikap. Ikaw mismo ay sapat, at ang iyong landas ay nag-aalok ng mga aral na magiging bahagi ng iyong pagkatao. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang iyong intuisyon at likas na karunungan ay maaaring magdala sa iyo ng mga solusyon at sagot na hindi mo inaasahan. Habang ang iyong mga pag-isip ay umaagos sa loob ng iyong isipan, nararamdaman mong may mga sagot na matagal nang nawawala, ngunit ngayon ay muling bumangon sa iyong kamalayan. Ibinubukas ng mga sagot na ito ang isang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong relasyon sa mga tao sa iyong paligid. Mahalaga na tanggapin mo ang lahat ng mga pagkakataon na dumarating sa iyo. Ang maliliit na pagkakataon ay maaaring magbukas ng mga pintuan ng mas malalaking oportunidad sa hinaharap. Ngayon, sa mga maliliit na hakbang na gagawin mo, mayroong malalim na kahulugan. Ang iyong mga aksyon ay hindi lamang tungkol sa iyong sariling kapakanan, kundi tungkol din sa paglikha ng mga koneksyon sa iba. Ang iyong mga simpleng gawain ay may epekto sa paligid mo, at ito ay isang pagkakataon para magbigay ng kabutihan sa iyong kapwa. Huwag mong maliitin ang iyong mga maliit na hakbang. Ang mga ito ay maaaring magtulungan upang lumikha ng mas malaking pagbabago sa buhay ng iba. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay madilim na lila, isang kulay na sumasagisag sa mga malalim na pagbabago at espiritual na pagninilay. Ang kulay na ito ay makapagbibigay ng kapayapaan at magpapalakas sa iyong pangunawa. Sa mga oras ng kalituhan, ang lila ay magsisilbing gabay upang mahanap mo ang iyong daan. Ang maswerteng numero mo sa araw na ito ay 3, 11, at 25. Ang mga numerong ito ay nagsisilbing paalala na ang balanse, mga koneksyon, at ang mga bagong simula ay nasa paligid mo. Ang maswerteng gawain mo sa araw na ito ay pagninilay at pagpapatawad. Maglaan ka ng sandali upang suriin ang iyong mga nararamdaman at alamin ang mga bagay na kailangan mong bitawan upang magpatuloy. Sa pagninilay, makikita mo kung paano ka magpapatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pangunahing payo para sa araw na ito ay huwag kalimutan na lumikha ng oras para sa sarili. Maglaan ka ng oras upang mapagtanto ang iyong mga pangarap, ang iyong mga kalakasan, at kung paano mo maisasakatuparan ang iyong mga layunin. Walang masama sa pagpapahinga at pagninilay. Sa pagpapahinga, makikita mo ang mga sagot na hindi mo nakikita sa gitna ng abala. Ibigay ang iyong sarili sa mas malalim na pagmumuni-muni upang magtaglay ka ng bagong lakas. Sa pagtatapos ng araw, Scorpio, yakapin mo ang mga pagsubok at tagumpay ng araw na ito.
Huwag mong kalimutan na ang bawat hakbang na iyong tinatahak, malaki man o maliit, ay may dahilan at misyon. Sa bawat pagkakataon ng kabiguan, may mga oportunidad ng pagkatuto. Sa bawat tagumpay, may mga aral na nagpapatibay sa iyo. Gamitin mo ang mga aral na ito upang magpatuloy na maging mas mabuting tao at mas matibay na Scorpio. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.